Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. So, as of eleven twenty-one is magsasaing na ako ng apat na gatang. So, dahil dyan, is kompleto kami ngayon. Andi dito si Ate Bang. So, dadagdagan ko ng kalahati. Ganito ang buhay po namin every day. Ganito. It's a simply day. Yan. Always naman simple yung pamumuhay namin, guys. Yan. Um, kasi yung iba, nami-misinterpret lang or wala lang. Ayoko na magsalita kasi baka ma-misinterpret na naman nila, mabash na naman nila ako. So, I don't care. Um, yan. Um, yung alam namin, yung presyo ng bigas namin is forty-eight pesos per kilo. So, um, bumibili kami ng ten kilos na bigas na talaga. At sa awa naman ng Diyos is masarap naman yung ano niya, lasa after saing. Hindi siya luma. Unlike yung sa iba or yung sa dati namin nabilhan, talagang luma. So, sana naman is magbalik yung presyo. Yung pinangako ni B B M na twenty pesos per kilo na bigas sana is ilabas na nila yon. Kasi sa totoo lang guys, talagang budget tight ang nangyayari. Hindi lang ako, halos lahat ng tao. Sobrang tight na yung pagbabudget nila. Unang-una, mahal ng sibuyas, mahal ng mga ingredients, tapos mahal ng bigas. Lahat, ang daming nagtaasa na mga presyo ng mga bilihin. Hindi lang yun sa ganun. Talagang sobrang taas. Oo, maganda yung trabaho ng anak namin na dalaga. Maganda ang work niya, stable naman. Pero sa totoo lang, sa mahal ng bilihin, talagang ano talaga, yun. Hindi ko naman sinasabing hindi sapat. Okay lang, kasi single lang naman siya, tapos hindi naman namin siya inuobliga. So, kung saan naman siya nagbibigay sa amin, pangbigas, pang-ulam, pang-budget namin, yan. Pero hindi pa rin nawawala yung aming small business. Yan. Kaya big help din yung, inaan, yung work ng anak kong babae. Yan. Dati ba, alam nyo ba guys dati, ang presyo ng buong manok, yung per kilo niya is nasa one hundred twenty lang. Ngayon, umaabot na siya ng one hundred eighty-five per kilo. So, nung isang araw yun ah, ang bili ko one hundred eighty-five per kilo. Umabot siya ng two hundred twenty yung nabili kong manok. And take note, buong manok yun guys. So yun, plus yung mga ingredients pa kasi nag, ano ko, nag-afritada ako. So yun, hindi na nga ako bumili ng ano ng, ng, ano, ng liver spread. Yan, bahala na. Kumbaga ganun, sarili ko ng diskarte, kumbaga. So yun, sa halagang one thousand talagang pag nabariyahan mo yung one thousand pesos na yun, ay nako, Diyos ko, magkano na lang ang matitira sa wallet mo? Halimbawa, bili ka ng bigas, bili ka ng mga ingredients, um, pang-personal pa, like yung sabon, yan, shampoo. So yan, so kailangan talaga is mag-stock. Ang ginagawa ko, nag-stock ako dito ng sibuyas, bawang, at saka yung mga sabon, yung mga pang-personal hygiene namin dito, at saka yung para dito sa kusina, mga dishwashing, lalo-lalo na yung mga ingredients, ay mahilig pa naman kami magluto. Syempre, food is life. So yan, ayan ang number one naming pinagtutuunan ng pansin, ang pag-stock ng mga pagkain, lalo na yung mga ilalagay sa ref. So yun, bibili ako ng isang kilong, uh, isang kilong isda, isang kilong manok, isang kilong karne ng baboy. So yun, stock ko sa ref.